Sa araw ngayon, kwento noon.
Kwento noon.
Noong October 14, 1943, pinasinayanan ng Japanese-sponsored Philippine Republic at nanumpa bilang Pangulo si Jose P. Laurel Sr. Si Jose Yulo na siyang Pangulong Mahistrado ng Korte Suprema ang nanumpa kay Laurel. Itinaas ni General Emilio Aguinaldo at Artemio Ricarte ang watawat na ipinakita sa publiko sa unang pagkakataon mula noong April 1942 nang ipagbawal ng mga Hapones ang pagpapalipad nito. Nagpahayag ng invocation si Bishop Guerrero at nagbigay si Laurel ng inaugural address na sinundan ng 21-gun salute at humigit kumulang 5 minutong pagkampana sa simbahan. Kasunod ng inaugurasyon kinahapunan, nilagdaan ng Administrasyong Laurel ang Japan-Philippine Pact of Alliance na naglalaan ng kooperasyong pampulitika, ekonomiya at militar sa pagitan ng Japan at Pilipinas. Si Laurel ay nanungkulan hanggang sa pagsuko ng Japan sa Estados Unidos noong 1945. Nauna rito, kasunod ng pag-atake ng mga Hapones sa Pearl Harbor sa Hawaii noong December 1941, inutusan si Laurel na manatili sa Maynila ng Pangulo ng Commonwealth ng Pilipinas na si Manuel L. Quezon na tumakas sa Corregidor at pagkatapos ay sa Estados Unidos upang magtatag ng isang government in exile. Ang malapit na relasyon ni Laurel sa mga opisyal ng Hapon bago ang digmaan ay naglagay sa kanya sa isang magandang posisyon upang makipag-ugnayan sa mga puwersa ng pananakop ng Hapon. Walang pagpipilian si Laurel kung hindi tanggapin ang hamon ng pamunuan ng isang hindi popular na pamahalaan para lamang mapahina ang epekto ng pananakop ng mga Hapon. Ang buhay sa ilalim ng pananakop ng mga kaaway ang pinakamahirap at mapanganib para sa mga mamamayang Pilipino na may limang mortal na kaaway. Ang militar ng Hapon, ang mga sakit, mga gerilya, gutom at mga espiyang Pilipino na binayaran ng mga Hapon. Ang pananakop ng Hapon ay tinutulan ng mga malakihang aktibidad sa ilalim ng lupa at gerilya na itinuturing na backup unit ng United States Army. Ang mga Pilipino ay lubhang nagdusa mula sa kalupitan ng mga Hapones, kabilang ang pagkawala ng mga buhay at napakalaking pisikal na pagkasira ng oras na matapos ang digmaan. Tinatayang 1 milyong Pilipino ang napatay at ang Maynila ay napinsala ng husto. Nagpatuloy ang pakikipaglaban ng mga Pilipino hanggang sa nilagdaan ng Japan ang mga tuntunin sa pagsuko sa Estados Unidos noong September 2, 1945, sakay ng barkong pandigma na Missouri sa Tokyo Bay. Ang mga Hapon ay nagdusa ng higit sa 425,000 na namatay sa Pilipinas. Marami pang mga kwento ang tumulong humubog sa kung ano ang meron tayo ngayon. Abangan pa sa mga susunod na ANKN. Araw ngayon, kwento noon.
Ayan nga naman, Madam Bea P.
Si Jose P.
Laurel.
Laurel, siya ang pambansang adobo.
Third. <laughs>
'Di ba? Kasi yun yung masarap na nilalagay talaga sa adobo, yung laurel.
Oh. Oh.
<laughs> Chika lang!
Diyos ko, Lord.
Oo, siya ang ng inaugurasyon na ikatlong pangulo ng bansang Pilipinas.
Ikatlong president ng Pilipinas. Oo, after yan ni ano, Manuel L.
Oh, sino?
Quezon.
So, nauna si Manuel L. Quezon, tapos Jose P.
Oo.
Sinong nauna?
Si Emilio Aguinaldo.
Si Emilio Aguinaldo. Emilio, tapos si
Quezon.
Quezon, tapos si Jose P.
Si Laurel.
Laurel na. Oo, diyan nauso na yung mga adobo sa iba.
Yes.
Diyos, hindi ko talaga binitawan.
Oh. <laughs> Talagang Gina G ka dyan. Sige, ibigay ko na sa'yo, Madam. Dahil dyan mamaya, ang ulam natin adobo ha, Madam Bea.
Oo, adobo yan. Tapos,
Oo nga, bukas magkuklitan tayo. Adobo.
paalala na pangatlong pangulo na nga si Jose P.
Oo. <laughs>
Laurel.